Ayan, natapos na naman yung maghapon na trabahoan ko. Galing kami sa malayong lugar. At dito hahapunan kami dito sa KABSAHAN. <laughs> Alam niyo naman kapag malayo yung tinatahak namin, pinupuntahan, libre ng pakain, hapunan yung kumpanya namin. Sila yung sumasagot. Kaya pasok tayo, ipapakita ko sa inyo itong restaurant dito, yung kainan ng mga katulad namin, nagtatrabaho sa labas, mga OFW, mga ibang lahi, mga Saudi na rin dito kumakain, at yung ibang lahi kagaya ng Bangladesh, mga Egyptian, mga Pakistan, Indian, ayan, ito yung restaurant na ito. So, pasok tayo. Ayan yung mga siniserve nila, oh. Sarap, oh. Ito yung laham, yung kabsa, yung camel. Meron silang mga, ayan, may mga manok. Kita nyo? At itong restaurant na to, marami mga inahapag na mga lutuin. Ayan. Hindi ko alam kung ano mga luto dito. Yung shabti, yung gulay. Ito yung parang saluyot na malagkit, curry. At ayan yung kabsa. Niluluto sa pressure cooker. Ayun yung manok. Kung meron tayong anchox sa Pilipinas, ito naman yung sinasabi nilang inihaw. <laughs> Dito, hindi ko alam. Ayan o. Lumalabas-labas pa yung taba. Itong restaurant na ito yung pinagkakainan namin. Ayan, nakikita nyo. Ayan. Ito yung tinatawag nilang shawaya sa atin, yung inihaw na manok, shawaya dito sa Saudi Arabia. Ayan. Ha? Shawaya, oh. Tingnan nyo, oh. Mainit-init pa. Tara, pasok tayo at kakain tayo dito. Papakita ko sa inyo itong pinagkakainan namin dito. Ayan, kung gusto ninyong may mga gulay, ayan, vegetable. Ayan yung mga, what name this?
This salad.
Salad?
This laban khiyar.
Laban.
Khiyar.
Khiyar?
Laban khiyar.
Laban khiyar.
Mukhallal.
Mukhalad.
Malfuf.
Malpuf. Ayan. Ayan yung mga
Zaiba.
Ay, no order dito. Ayun, oh, isa-serve niya. <laughs> Tikman natin.
So ayun, kung gusto niyo yung sumalampak, walang lamesa, doon, mag-order kayo doon at dyan lang sa side na yun. Kung gusto niyo may lamesa, ayan. Tulad namin, gusto namin maglamesa, pero doon walang mga lamesa yan, nakasalampak yan. Ayan. So ayan, kain na tayo. Napakadami oh. Ito yung sinasabi nilang kabsa. So kain na tayo. Lagay natin kaya yung ayan, buhos natin para kita nyo. Bawat natin, mainit-init pa guys. Init. Usok-usok pa. <laughs> Yan yung kabsa dito. Ito yung sinasabi naman nilang paham. Inihaw. Yung doon naman na parang ano, fried chicken. Fried chicken ba yun? Parang inihaw din sa waya. Pag ginabi na kami, yan. Dito kami kumakain at wala na kami time magluto. Bueno muna. At ito naman yung meron labag, tsaka giniling na sili, tsaka kamatis, tsaka yung may salad. Yan ang mga pagkain dito guys. Lalo na kapag wala ka nang time magluto. Yan, dito kami tumutuloy. Kumakain. Napakadami nito, oh. Sawa ka na. Kaya ito, pagkain niya yan, nakakataba. Kaya kung hindi ko marunong mag-control nito, talagang mananaba ka. Meron siya naman ang kapartner na gulay. Ayan ang gulay. Ganun. Makasuya ka. Ito.
Kain po tayo. Ayan. Kaya kapag kumain ka nito, busog na busog ka na. Noong nandun kami sa Tuwal, ang order nito is 13 lang. Ngayon, magkano order nito? Ha?
22, pag 50 tama.
Ayun, kasi doble siya, 22. Yun. Magsawa ka naman na. Yellow rice. Meron siyang, kasi kaya naging yellow siya. Meron siyang curry. Kabsa. Kaya kapag inaraw-araw mo ito, nako, mananaba ka. Kaya masarap lang ito kapag kakain ka ng lingguhan, siguro sa isang buwan, dalawang beses lang. Kasi kapag inaraw-araw mo ito, parang wala nang lasa. Bihira lang naman kami kumain dito ng ganito. Kaya, parang ang sarap-sarap. <laughs> So, ayan guys, nakita ko lang yung buhay-buhay ko pa rin dito, mga ginagawa ko at kung ano yung mga pagkain na kinakain dito sa Saudi Arabia. Yan, una-una yung kabsa. Maraming maraming salamat.
Filipino.
Enjoy watching po. Ayan. At yan, may mga Pinoy din na pumupunta rito kumakain. Ayan yung mga kababayan natin dito. Kumakain din sila. <laughs> Magandang araw sa iyo, kabayan. Dito lang kayo kumakain? Ngayon lang.
Naligaw dito.
Anong trabaho niyo?
Sa salaminan kami.
Ah, salaminan. Ayan, natin na si kabayan. Dito kami kumakain din na, bihira din naman din kami kumain dito yan. Ito yung kakain na ako. <laughs> Yan, maraming maraming salamat sa panonood. Enjoy watching po. Pobreng Kapampangan ulit.